Masakay tayo ng, ano tawag yun? Kayak? Kayak? Aw, dinhi. Masakay tayo ng kayak.
Sakay, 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 sakay. Boy, kamari, boy, kamari, boy.
Bangin ko man yan, ha? Bangin ko man yan. Oh, kita mo, eh, ako na pa naman kay kabubug-at. Ay, naku, masakay, habot nga, oh. Habot. Ay, naku, masakay na. Bangin ko man yan kita. Lumubog. Habot na kay. Bangin lumubog ka. Tingnan mo yan. Baka delikado. Tapos, dapat ay! Ayun. Kaya ano yan? Ayan, first time ini, first time. Ay, nangkuha na. Baya, nagkikinano. Waray ini karaptan? Waray man ini karaptan. Kailangan ko no relax. Waray man ini karaptan. Baglos.
Maupay naman ini, maiha naman ini.
Sa bagay, oo, han una. Han una, maganda kay. Siyempre, kay iha na. Kailan ini nag-operate? Ma 2020 ada, ano? Ulot. Amo ini Ulot River. Amo ini Ulot River. Oops. Puro na kay siya niyo manager na siya. Puro la kuno tipasugad dito. Diri kuno tipasugad dito. Ulot. Ulot. Ibig sabihin, no, pag malakas an uran, natubtob nga dida an tubig.
Oo, nakuha na yun.
Hala, nahitaas ngay-an ini?
Oo.
Hala, kadelikado ngay-an ini. Delikado ngay-an ini. Pag kita malakas talaga an uran. Hala, di. Pangit na yun.
Dito po sa gawing Toba. Bali, bumalik po kami kasi nagpalit ng nagmamaneho ng kayak. Kasi nga, yung nagmamaneho sa kayak na sinakyan ko, eh, hindi pa masyadong marunong, natakot ako, kaya pinabalik ko.
Oo, kay diri niya masyado, ano. Na. Waray ini may karaptan. Di na ko niya kaya. Mabukat ako ba? May babaan niya. Wala, dyan kami. Kaya mo, sumakay ni bay. Luy, alalay, bay, tumaas kami. Kapot din kapot. Ah, pep! Ano ba?
Teka, oh. Daban mo, pista ka din, eh.
Ano ta Casandig? Unahan pa, unahan. Practice niya kung duduha.
Duduha pagsasagwan, ano? Ayan, tiyan. Damo tipigon, oo. Kay talaga, tipigon ito dida kay an tubig nasugad, di ba?
Oo.
Kaya dida nag-iipon an hugaw, an
Building ano na pagbaha, abot nga ra.
Grabe.
Kay pinungan namin, life jacket. Ano, abot pa kaya tubig.
Pero dako kinikita ito iyo agaron, ah. Dako, tagpira man it iyo, ano, dida, bulan?
6,500.
Oh. Pero libre kamo pagkaon. Oh, ka? Balita.
Oo.
Kaya pala, kailangan may bayad ha iyo pagsasagwan, ano. Kay, oo, kay para extra, extra income niyo.
Yan iba, mabayad ang iba.
Oo. Para extra income niyo. May bumalik na liwat hira, susundan naton hira kay para diri hira mapungkang. Mapoy kami ngadto pa hira.
Ha? Very good. Oh.
Oh, nabalik na ngani kay, nabalik na ngani pag-abot na ngani dinhi kay naano talaga it ano tubig didto, oh, malukas, ah. Oh, malakas, oh. Ano ito, tipaliko? Kaya pala, eh. Na talaga naganon kita, oh. Talaga naganon kasi an tubig. What? Siya. <laughs> Parang malabo yata ang video.
Ito na, ito, bugsay amon. Ha? Ito, di ba, bugsay la. Ito, mag-aram. May da ka inadlaw. May da inadlaw ka to. Diri, binulan ako.
Ano ba, nagkalahating oras na rin. 25 minutes na.
Sulat tayo na.
Makusog talaga, oh. Wala. Oo nga, amo anak pakiana iya. Nasiring man ako, naabot na dida tubig, oo kuno.
Kaya na to, apin daw nga kuan, cottage.
Naabot na tubig na daw, tingnan mo. Matataas na yan, oh. Siguro mga ano, ilang feet na yan? Ilang feet yan ang ano, 15?
Kasi an tubig, oh. 15 feet. 15 feet. 15 feet ang itinataas pala nito pag lumakas ang ano, ayan, oh. Ano, ano siya, oh. Makikita mo kasi nagba-brown ang puno. Tapos may mga debris ng mga plastic. Kaya yan. Oo, nagkakauuga hira hin ano, pero maupay ito nga panggatong. <laughs> Ayun, oh, <laughs> panggatong. Maaram ka na magsurusag, maaram ako mag-ano kay. Oo ngani. Pira na it im edad? Aba. <laughs> Mga bata pa pala mga tao dinhi. Mga, oh. Oo. Matanda ya. Diri na kamo pwede kumadto. Masulog na ngadto. Dinhi la talaga ngay-an. Nagkikinatatawa la hira amo, no? Tinawaan lang niyo kami. Ngayon, titinaw. Paano kay may basura dida? May basura adto, di ba? Dito parang may nakita ko basura. Ah. Ano man it iyo basura dinhi? Ginaano, ginkukuha? Ipi-pick up? Ah, susunog. Tama na. Hayaan mo na. Tapos it bayad ha iyo, ano, ginaano, ginhahatag ha iyo o ano? Ah, ginhahatag ha iyo. Jesus, waray. Kasusunog na yan didto. <laughs> Dito, dito kay, pero okay na gad, ah. Tama na yan kay makaharadlok man. Ay, kapos. Ano kuno? Ano kuno? Ano kuno? Noy, ito, hatak, Noy, hatak. Hatak na, Noy, kay tama na yan, maka-experience lang kayak. Tapos may mai-vlog la. Hello, hello. Ano na, hawakan mo nga, Noy. Ano na, ano daw kuno? Baba, matumba ako dito.